Ayun, magandang umaga mga dumagat. Ayan mga dumagat, magandang umaga sa inyong lahat. At uh, nandito <laughs> naman tayo sa spot. Ayan, oh. Ang ganda ng spot dyan mga dumagat. Ang oras alas nuwebe ng umaga. Tatry lang tayo mga dumagat kasi day off. Kaya try natin sa spot na to. So ang gamit natin ngayon ay ito, Daiwa. Daiwa four thousand. Tapos Crossfire na nine feet. Tapos ang gamit natin ano na jig. Ayan, jig, uh, forty grams. Yan, oh. forty grams na redhead. Yan. So tatry natin. Ano eh, nag-try na mag ano, na mag jigging. Ngayon lang ulit try mag jigging. Tara, try natin. Sabi, sabi ko dito eh. Bubot.
Tatapos ng sabit.
Ha?
Tatapos ng sabit.
Dami talaga din banda.
Oo.
Ang huli kanina si Ram dito ng ano, talaga ito.
No?
Oo. Kaso maaga pa. Mga alas sais, alas siyete siguro, alas sais.
Jake? Jake din? Jake?
Oo, sa jig. Malaki. Wala. Kuha?
Buti bumitaw pa.
Ayan o. Malayo. Bandang kaliwa ng buya. Hindi ko alam banda.
Kami?
Hindi ko alam kung anong isda yun. Pero malaki yung ano niya. Bulwang. Bulwang. Bulwang.
Oo nga, ayun oh.
Kita mo?
Oo.
Oo.
Malayo.
Malayo.
Mga one hundred meters. Mga tangigi yun.
Ah. Malaki yung nakuha ni Ram kanina.
Ha?
Malaki, mga ilang kilo?
Oo, mga five fingers, sobra.
Ah, laki laki.
Negative. Wala pa, wala pa, mga dumagat, wala pa, wala pa, wala pa. Trying pa rin tayo. Try and try. Mainit na kasi mga dumagat eh, kaya ano, medyo late na tayo ng konti. Wala pa rin, wala pa rin mga dumagat, wala pa rin. Wala tayo swerte ngayon. Wala. Walay, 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 walay.
Init. Init. Palit tayo ng lure. Kanina jigging yung ginawa natin. Yun, casting tayo, magka-casting tayo. Ayan, itong gamit natin mga dumagat, oh. Redhead siya. Redhead na parang ano, ang tawag doon? Parang dilis. Ayun, redhead na dilis. Hindi pa nakakahuli yan. Try natin. Ang ulo. Strike doon ah. May nag-strike doon mga dumagat. Ayun nga mga dumagat, wala tayong nahuli. <laughs> Woo, wala tayong nahuli. <clears throat> Hindi natin araw ngayon mga dumagat. Kaya wag na natin pilitin. Testing ano ako sana ng ano, nagtesting ako ng crankbait ito oh. Uh, Umiilalim to eh, panghamor. Ito, tinisting ko siya. Kaso wala. Wala pa rin. So bawi na lang tayo sa susunod mga dumagat. At marami pa namang pagkakataon. Nagkataon lang talaga na late na tayo nagising. Dahil late tayong gumising, ayan, wala na tayong nahuli. Kasi mataas na yung araw. At saka ano, mainit na pati, mainit na. Ang init ngayon, thirty-four degree. Kaya wala na, retrieve na tayo pauwi. Bawi tayo mamayang hapon, mamayang hapon babalik tayo. Mamayang hapon babalik si Dumagat. Babawi mamaya si Dumagat mamayang hapon. Wala talaga eh, oh. Wala, negative. Kaya hanggang sa muli mga Dumagat, bye bye na. Basta lagi nating tandaan, nasa taas lagi ang kapurihan mga Dumagat. Maraming salamat po sa lahat ng uh, nagsusuporta kay Dumagat at sa lahat ng mga nagsusubaybay. Ayan. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. Ang inyong lingkod, Dumagat Jhay, dito mula sa Doha, Qatar. Salamat po. Baka may kumagat na dito. O yun, meron nga. Meron dumagat, meron. Meron kumagat siya. Meron, meron. Meron kumagat. Ayun. Yun, meron nga, dumagat. May mga dumagat. So, makakahuli na tayo. Ha? Ayun, mayroon dumagat, mga dumagat, meron. Ayun, ayun. Ayos. Nakachamba tayo yun, pindong-pindo. Uy. Andiyan na, andiyan na, andiyan na, andiyan na. Nakakadali tayo mga dumagat. Good size lang naman. Oh, bigat-bigat siya. Pero good size lang yan. Yun na, yun na, yun na. Yun, yun. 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 Yun na. Yun na. Ayun na, ayun na. Ayun. Uy. Alright. Dali. Oh. Ano isda to? Sire. Sire mga dumagat. Ayan oh. Nakadali tayo. Ayan oh. Uy. Nakadali tayo mga dumagat ng sire. Sire. Sire, sire, sire. Good size. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Diba? Oh. So may crabs tayo tapos isang sire. Oh, dali na yan. Ang ulam na ulit si Dumagat. Lalagyan natin ng kamatis yan mga dumagat. Yan. Yan oh. Dali ka ngayon. Ito ang katamtaman na pangsigang. Yan. Buhay, buhay, buhay na buhay pa oh. Dagdagan pa natin yan ng isa pa. Para ano na. Tatlo na siya. Kasi may isang crabs at saka isang sire. So dagdagan natin. Kuha pa tayo ng isa.
Basta may pang-ulam lang tayo. Ayan. Lunok na lunok nyo. Tindi ng pagkalunok. Ayan oh. Ah. Oh, elastic na pagkalunok to. Ilalim. Ilalim talaga. Ayun. Walang, walang kawala dito sa hook na to. Ayun oh. Ayun, nawala na yun. Ayan. Ang hirap mo makuha. Ilawa mo. Ayun, oh. Oh, huli. Hmm. Huli. Diba? Ay, uli, dagdagan natin. Uy. Oh, malaki to ah. Uy. Ano kaya to? Lumot. Lumot. Pick tayo dun ah. Lumot mga dumagat. Lumot tayo. Ay, bato. Ay, crabs. Crabs oh. Huli tayo ng crabs. Huli ng crabs mga dumagat yan ah. Huli tayo ng crabs ah. Kala ko kung ano na eh. Crabs. Nadali. Good size yan ng crabs. Laki oh.
Nakaka
Alright, dali ang crabs. Kahit walang huli, basta may crabs. Ang ganda niyan, blue crabs yan. Yan ang tinatawag na blue crabs mga dumagat. Kasi yung hinuhuli nila, yung brown. Eto blue crabs yan, mataba talaga yan. Ayan oh.
lalaki.
Lalaki. Pag babae, oh yun. Yun, tanggal na. Eh, salamat naman at nang tanggal ka. Hmm. Susok-sok ka pa. Alright. Hmm. Diba? Tamang paghawak yan, kidumagat, mga ganyan, oh. <clears throat> Ganyan. Oh. Mabait siya, bumait. Alright. Huli. Siyam. Alright, oh. Good size na. Ang ganda. Mm. Saan ka pa? Ano to, mga kalahating kilo. Siyaham. Yan. Crabs at saka siyaham. Dali. Ganda ng kulay, oh. Season kasi ngayon ng siyaham, mga dumagat, season. Yan.